Nagluto nga pala si Papa ng nagmamantikang adobo tapos lalagyan mo pa ng chili oil. Ay nako, panalong food trip to. Pero bago muna ang lahat, eh naglalakad-lakad nga pala ako nito nang nakita ko si...
Kumading! Ang pogi mo pala sa personal! Kamukha mo si Vic Sotto sa malayo! Sa malapit malayo!
Ngayong araw nga eh, ang cravings ko ay adobong nagmamantika. Kaya mamamalengke ako nang may nakita ako. Teka, si Madam Charlotte to ha, bakit to nandito? Etong taong to, basta may lulutuin sa bahay, nakakatunog agad eh oh. O na, sige na, sumama ka na. Dito nga guys eh, naglalakad nga pala kami ni Madam Charlotte.
Energetic mga tao dito guys. So maghahanap tayo ng food tripan.
May nadaanan nga pala tayo dito nagtitinda ng ice cream, no. Bali ito nga pala yung food trip natin ngayong araw. Bago tayo kumain ng adobo, syempre. Habang papunta kami sa palengke, nakita pa namin si...
Kumading! Ang pogi mo pala sa personal! Kamukha mo si Vic Sotto sa malayo! Sa malapit malayo! Sana mapagpatuloy mo mapaganda yung mga kalsada natin sa Taguig at Pateros.
Okay. Gagawin natin yan.
Ayun.
Edukasyon, pangkalusugan, pagawain bayan, peace and order, at saka yung mga programa, mga ayuda para sa ating mga senior citizen, mga kababayan dito sa lungsod ng Taguig na nangangailangan.
Lokasyon. Kalusugan.
Transportation, yan po ang ating tututukan kasama ng Team Lani Cayetano ni Mayor Lani Cayetano.
Yun!
Yun! Habang papunta kami sa palengke, nadaanan pa namin yung event nila. Okay ah, parami ng parami yung mga tao dito. At pagkalipas ng ilang minuto, nandito na nga pala tayo sa may palengke. Bali, bumili nga pala ako dito ng isang kilo ng liempo, no? At namili na rin pala ako dito ng mga rekados. Tapos pinaluto ko na kay Papa. Pinaluto ko nga pala kay Papa itong nagmamantikang adobo kasi masarap siya magluto nito. Naghiwa na pala siya dito ng bawang at saka ng sibuyas. Tapos nilagay ni Papa yung sibuyas at bawang doon sa may baboy. Tapos pinigaan niya ng kamalansi at nilagyan niya ng toyo. Bali guys, imamarinate nga pala ni Papa itong baboy, no? Kaya siya pinaluto ko kasi may mga ganun siyang technique. Dito nga guys, eh nagisa na nga pala si Papa ng bawang at sibuyas. Tapos ilagay na pala niya yung minarinate na baboy na mga thirty minutes. After natin igisa ng konti, eh lalagyan naman niya ng coke. Sarap niyan guys, oh, hahayaan nyo lang yung coke na matuyo dyan. Tapos ganito na yung kinalabasan. Grabe, panalo to. Masarap to ipare sa mainit na kanin. Kaya ito, sumandok ako dito ng bagong saing na kanin at sumandok na rin pala ako ng ulam. Tapos lalagyan pa natin yan ng chili oil ng Tapsi Polo.
So guys, ito nga pala yung cravings ko ngayong araw, no? Adobong pinatuyo.
Wow.
Tapos nilagyan natin siya ng chili oil ng uh, Tapsi Polo. Ayun.
Tapsi Polo.
Ito.
Bisa yan.
Tikman ko nga itong niluto ni Papa. You know? Hmm. Top. Hmm. Maanghang yung ano nyo, ah, chili oil, ah.
Grabe.
<laughs> Hmm.
Labas nga pawis ko eh.
Nabusog ko naman, tol.
Oo naman.
Akala ko di ka pa mabubusog eh.
Eh, syempre, luto ng tatay mo yun eh. Pag hindi ko na sinabing nasarapan ako, baka ibalda ako dyan sa baba.
Tsaka di ka na makakain yan dito.
Kaya nga, iingat lang.
Top. Hmm. Ngayon na lang ulit ako nakatikim na ano, lutong bahay.
Syempre.
Grabe. Top. Hmm.
Hmm, matamis-tamis na, basta masarap man eh.
Sarap talaga.
Hmm. Sarap ng luto ni Papa dito. Eh habang namamalengke tayo, nadaanan pa natin si ano eh, si Kong Ading eh, no?
Kaya nga eh.
Lupit.
Buti na kamayan pa natin. Di ba?
<laughs> Hmm. The best na luto ni Papa, yun, taba oh. Huh?
Grabe, may chili oil pa ng Topsy, Topsy Polo.
Oo, tabisa. Hmm, panalo to.